Apat na binubuhat nito ha. Apat, apat. Dalawang Pro 12, dalawang Noc 12. Tapos ito, pang mid-high natin. Disco music, music maestro. Okay. For today's video, bali singit na naman to. Bali araw-araw na na vlog to sa pagsa-sound check ng mga gawa natin. Gamitin natin ang amplifier ngayon, iMix na CA19, yung repair natin. Pero sisingitan natin siya ng Joson na Neptune na 4 channel. Yan. Angas, ang ganda ng kombinasyon nila. O, tingnan nyo. Blue and then ito parang lavender o violet ba tawag dito? And then magenta. Ang ganda ng kombinasyon ng kulay. Ayun oh. Kung lagi natin ginagamit na processor tuwing setup natin, isang processor lang. Bali equalizer lang ito. Yan, 231 na live natin. Tapos eto, Majesty na mixer natin. Hindi ko pa rin binibigay kasi wala tayong magamit. <laughs> Ayun ah, inulit ko ah. iMix na CA19 yung isang subject natin. X Joson Neptune. Ito pang mid-high natin. Ito pang sub. Bali, apat na sub. Eh, nakarang sila busing kasi punong-puno yung pwesto natin. Pagpasensya na kayo sa may background natin dahil punong-puno yung shop ni SolidG ngayon. Loaded na loaded. Dalawang sub, yung taas, baba. Tapos dalawang mid-high. Yung dalawang mid-high, dito natin siya i-connect sa may Joson Neptune. Okay? Yung apat na sub dito sa may iMix na CA19. Ayun oh, para makumpleto lang yung sinabi ko na magsa-sound check tayo ng mga gawa natin. Bago natin simulan yan, siyempre promotion tayo agad. Sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, pag-subscribe, like, share, and then siyempre paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Bali ito, yung Joson Neptune, itong channel yung gagamitin natin. Itong channel A, tapos nakaparallel tayo. Bali itong volume na lang yung magagamit natin, yung left channel. Kasi naka-parallel setup tayo. Tapos ito yung source natin sa may equalizer. Itong channel, ito, A. Yan, ito sa taas na to. Tapos itong iMix na CA19 natin, naka-parallel din. Ito yung source naman niya, yung channel B ng equalizer natin na 231. Okay, naka-parallel ito. Yung itong channel B ng Neptune is naka-standby mode dito. Siyempre, gagamitin natin yung tone control niya, di ba? Isa sa pinakamaangas na feature ng Joson Neptune na meron siyang tone control. May bass, may mid, and then treble. Yung setup natin, treble natin ay hanggang 2 o'clock. Mid natin, 2 o'clock. Tapos lagyan natin ng kunting bass, 9 o'clock. Ayan.
Tapos, laptop yung audio source natin. Ayan ah. Ipapakita ko pa ba? Sige, papakita na natin para makumpleto yung setup natin. Channel 1, ito pang bass yata to. <laughs> Basta yung right channel either bass, yung right channel bass, left channel pang mid-high. Baliktaran na lang kung alin dyan kasi nga nakahiwalay yung setup natin. Simple lang, kunti lang yung wire na gagamitin kasi nga naka parallel or mono setup tayo. Okay. And then maiba tayo. Hindi muna tayo gagamit ng quality music. Try natin sa disco music. <laughs> Maiba tayo, maiba muna tayo. Try natin ng disco music. Try natin. Baliin lang natin sa copyright kung kayang baliin sa copyright. Okay, ito. Ayan oh, Red for Love. Mark Anthony Peñaflor. <laughs> Ngayon, ito yung setup ko sa may mixer ha. Bahala na lang kayo dyan. Comment na lang kayo dyan sa may comment section kung mali yung pag-setup natin. Ito.
This is DJ Mark Peñaflor Remix.
Yun oh. Pang-sub tayo. Pasensya na sa background. Importante, marinig lang yung tunog. Gumamit kayo ng headset. Apat na binubuhat nito ha. Apat, apat. Dalawang Pro 12, dalawang Noc 12. Tapos ito, pang mid-high natin. Disco music, music maestro. Okay. Eh, si Toto, nagmagawa ng pan. Buti kasama ko ito lagi. Teka lang, baka makapirate tayo. Singitan natin ng battle music. Balikan na lang natin yung disco na yan. <laughs> Ito, dito, battle music muna. Okay. Battle music ah. Yun oh.
DJ Wowie Remix.
Gamit na lang kayo ng headset ah. Apat na soundbox yan. Yung dalawa natakpan. Yung maingay yung mid-high natin. Hinaan natin. Yun oh. Joson, pang mid-high. Ang lakas din ng CA19. Apat, binubuhat eh.
Yun yung literal na lagatak. Narinig nyo, di ba? Rumaragatak siya. Lato-lato na tunog. Balik tayo sa may disco music. Para hindi kayo maumay sa may lagatak-lagatak. Okay. Disco music ulit. Ayun oh. Ilaw na lang kulang. Ilaw na lang kulang. Meron kang ganitong setup sa bahay mo, pwede na. Pwede ka na magpa-disco. <laughs> Ilaw na lang, strobe light na lang kulang. Ayan ha, hindi na ako gumamit ng love song niyan ha. Pure kwa na yan, disco music na yan, tsaka ragatak na music yan. Lakas, ang lakas din ng ca19 nito. Hindi rin siya umiinit oh. Ano ulit natin, itong Joson na Neptune natin, ang binubuhat nun, dalawang mid-high. Tapos itong iMix na ca19, apat na sub, dalawa sa gitna niyan, Noc 12. Tapos yung ilalim is Live Pro 12. Tapos processor natin, itong Live na 231. Yung isang channel is mid-high, yung isang channel ginawa natin pang bass. Tapos itong mixer natin is Majesty. Okay, balik tayo sa Mergatak, huling yugto. Ayan oh, ragatak ulit. Yun oh. Ayun lang, patapos na pala siya. Pambihira, patapos na.
DJ Wowie Remix.
Grabe, bira ng kwan. CE19 ah. Mas may gaganda pa to kapag meron pa mga processor na katulad ng crossover, maximizer, yung naka full setup ka talaga, may gaganda pa yung tunog nito. Ito, simpleng setup lang tayo para kahit papaano marinig nyo lang yung tunog ng mga gawa natin na amplifier. Tulad nito, bagong gawa natin ito. Ang issue nito is umiinit yung channel 1. Umiinit yung channel 1. Ito, na-repair na natin. Meron din tayong full video tutorial nito kung paano natin siya ni-repair. Okay? Ayos. Ayos na ayos. Ayan na sir, bari okay na yung iMix na ca19 mo. Hindi na siya nagpo-protect. Naka-normal mode na siya. Hindi na rin naman na umiinit oh.
Saglit lang siya. Okay. Sa mga gustong umorder ng Joson Neptune, <laughs> plugging muna tayo. Sa mga gustong mag-umorder ng Joson Neptune, kuha na to. Available na to sa may Shopee, sa may Joson World Electronics. Iyon, no. Pwede kayong umorder doon. Pwede kayong mag-inquire doon. Tingin-tingin kayo kung magkano yung presyo nito, kung ano yung mga specs niya. Or pwede kayong pumunta doon mismo sa may store ni Joson sa may Rizal Avenue, sa may likod ng Raon. Okay, Neptune, Joson Neptune na 4 channel, napakaangas, napakaganda nyo. Magenta yung kulay, tapos merong DSP dito. Meron siyang tone control, tapos naka 4 channel na. Tapos yung mic niya is maganda. Meron siyang effects. Kung tatanungin niyo ako kung magkano yung presyo nito, 19.5 SRP. Okay. Yun, sir from Bulacan. Bali, okay na yung iMix na CA19 mo. Bali, dyan na sound check na natin. Okay na, wala na, hindi na siya umiinit. Ayun, oh. Sana nakapagbigay ideya tayo kung ano yung tunog sa mga gustong bumili ng iMix na CA19 and then Joson Neptune. Ayan yung tunog nila. And mid-high, ito naman pang bass. Natupad na natin yung sinabi natin na magsa-sound check tayo kada gawa natin ng unit. Promotion, bago tayo magtapos, siyempre, shop natin, always on the go na 24/7. Sa mga gustong magpa-prepare along sa Uyo, Quezon City, and number 61, Don Julio Gregorio Street, sa Uyo Road, sa Uyo, Quezon City. Social media pages natin, sa mga hindi pa nakapag-follow, paki-follow, and then siyempre, paki-share ng mga walang kwentang video natin sa my Facebook, YouTube channel. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe, paki-subscribe, like, share, and then siyempre, paki-hit ng bell button sa gilid para updated ka sa mga susunod na video na i-upload ko. Bali, susunod ko na lang to, CE38, hindi pa natin natitesting to eh. Ingat, God bless, and then peace atin lahat.